Ang partner dito sa maanghang, oh. Ano?
Say hi.
Kumain daw kayo na marami, sabi ng ano natin. Kumain daw ng marami sa breakfast. Kasi you do a lot of walking. Baka Kain lagi ng maanghang.
Okay lang ho yun.
Pero maanghang.
Di ba ang Bicol, masarap kumain, gumawa ng bopi?
Pahiga. Ay Dragon Bridge ng Vietnam.
May, dalawa kami ni ano, ni Ninang mo.
Wow. Galing.
1, 2, 3. Wow.
Ay, bumalik na lang, bumalik na. Ito ang Sun World.
Ah, sa ating ano, lunch. Yung lunch natin.
Asan sila? Ang ganda.
Dito lang.
Titigil pa sila. Titigil, maiiwan tayo ni Po.
Bawal maiwan. Oo nga po.
Akin na, Francia.
O, pwede naman.
Bibili pa ako ng langka, dried langka.
Saan yun? Sa market to. Han Market. Tayo ng Han Market. Kasi feeling ko dadalhin niya tayo sa Han Market, punta tayo ulit. Oh, yes. Marami akong gusto na may
Bus number 2, bus number 2, follow me. Go to left. Number 2,
Oh, yes. Marami akong gusto na may
Bus number 2, bus number 2, follow me. Go to left. Number 2,
Oo, nakatalikod pala dito.
Sakay kami ng cable car.
Kaya nga, hindi magandang nakatalikod.
Teka lang, hindi tayo balance.
Kaya nga, hindi balance.
Ay, sorry.
Teka lang, teka lang. It's okay.
Yan.
Kayo munang apat.
Okay. Wow.
Wow.
Yay! Teka, kita mo.
Wow, tataas tayo.
Ganda. Pataas tayo, pataas.
Dami pala yun.
Napakadami.
Smile! Dito po, smile! Teka, nasan ka, ma'am? Teka, teka, teka.
Yeah.
Ang liit kasi ng kamay ko.
Oh.
Smile!
Hello.
Nakapataas.
Ano yun, nagre-ring?
Ang lamig, no?
Oo, oh, hangin.
Mahangin. Tsaka malamig ang hangin dito kasi.
Ewan ko kung ano nagre-ring. Baka doon sa cable. Ayan, taas na.
Kuhanan ko yung cable.
Wow, ang taas na pala natin, no?
Ang taas natin. Hmm?
Taas na natin ah. Ayun na iba.
Kaya ito marami.
Ay, katakot din eh.
Ang sarap yata.
Smile.
Cable.
Nakakaano din.
Cable wire.
Sama yung cable kung meron.
Teka.
Ang Singapore, kakapiraso yung cable car nila.
Hanap tayo ng cable. Teka, ba't hindi ka naka 0.5? Teka, 0.5 na.
Gusto ko yung marami, hindi ko makuha eh.
Teka, wala pang cable eh.
Ayan o.
I think ay nandun sa smile.
Okay. <clears throat> Cable wire.
Parang ang laki. Tingnan niyo po. I-ano niyo, iset niyo.
Oo nga. Ang laki nga.
Dapat 0.5 lang. 1 or 0.5.
Dapat sa side. Sa side.
Ayan yan, pag dumaan na yung ano, cable.
Eh.
Hintayin natin yung cable.
Yun, ay sayang.
Dapat hindi kasi kayo dikit-dikit.
Yan. Oops. Ay, galing.
Yun, nakuha ko. Kaya lang.
Video naman ako eh. Video. Oh. Pag tumingin ka sa ano.
Video ba? Naka-video.
Oh.
Parang ano, no? Very, very serene.
Teka, smile.
Oh.
Ah, ayun pala yung tuktok pa, oh. Taas.
<laughs>
Ika na doon sa
Tingnan mo nga, ma'am. Hindi
Kaya,
baba.
ako magaling kumuha.
Galing.
okay.
Kayo, tita, you want picture?
Ay, ang laki.
Eh, Ate Lori, yung camera
Sige, sige. Kaya
Ah, dapat point
mo.
Camera niya.
Oh.
<laughs>
0.6.
Naku, wala pala akong dalang tissue. Nasa isang bag.
Ayan.
Oh.
Uy, sakto. May cable car.
Talaga.
Maglipatan kaya kayo. Isa-isa ko kayong pipicturean dito. Kasi nandito yung mga cable car eh.
Oo nga. Tita, oo, tita move a little.
Abi, abi.
Para makunan kami ni Ato. No, you just, yan.
Ikaw naman, ikaw naman.
Okay.
Abi, dito ka.
Oh.
Parang parating na.
Abi.
Sige, may parating na cable.
Move.
Nakunan na kita.
Ayan, ito dito.
Si Kwan.
Pataas tayo na. Pataas tayo ng pataas ah.
Yes. Oh, sarap.
Huwag masyado malapit.
Ang ganda. Nasaan na yung cable car? Ba't hindi ko makita? Teka lang, ganito na lang.
Baka puro legs ni Litz yan.
0.5 ah. Ah?
Sabi ko, baka legs.
Teka, teka. Smile.
Pataas ang pataas.
Teka, ayan, may mga cable car. Tingnan mo nga, ma'am.
O, sino pa?
Ako,
Ikaw,
Tapos na siya?
ako, ako.
may point, may ano yan.
Tapos na siya?
Oh.
Hindi na tayo balance.
Dami.
Ayan.
Pa-share ko.
Ayun.
Yeah, thank you.
Dami oh.
Ah.
Saan to?
Parang si Feli, ano, Abby, hindi niya naintindihan na akala niya may mawawala doon sa listahan, ano.
Wala.
Ano lang, kumbaga may shift, shift, isi-shift lang, depende sa...
Ay, ang dami oh.
Kaya nga eh.
Yes.
Lalo sa likod, dito, tumingin ka rito. O, tinan mo
Thank you.
Ayan oh.
dyan. Parang mga balloons.
Ang haba ng cable
Ayan, ayan, ayan oh.
Ma'am, dito ka tumingin.
nila, no?
Ang
Nagdadatingan oh.
It's beautiful.
ganda, ano?
Oh, ang galing.
Kaya sabi sa'yo eh, buti na lang sumama ka.
Dito ka tumingin. Ayan. Ayan.
Talagang sasama ka.
Oo.
Ayan.
<laughs> Hindi ko ina-expect na sasama ka.
Sino pa, ma'am? Kayo po, again.
Okay.
Kayo ng Tita Lori.
Ah, kami. Ayan.
Ayan. Para meron kayong souvenir ng Tita Lori.
Beautiful.
Smile.
Napakataas na pala natin.
Enjoy the view.
Ganda.
Ayan.
Ayoko na mag-picture.
Ganda ng
Oh, ganda no?
I like to enjoy the scenery.
Ganda dun, no? Sa baba. Ang ganda. Ang haba ng cable nila. Sa atin ba? May ganito ba kahaba sa atin?
Ang ganda mo, ma'am, kumuha.
Wala yaro?
Ah.
Sa Pilipinas, wala ganitong kahabang cable, ano?
Ay, nice.
Oo. Sa Bicol meron din pero maiksi lang yun eh.
Ang pangit.
Maiksi ito, oh. Ilang buntok.
Ba't maganda yung sa'yo? Maganda, pangit yung akin.
Eh, ano, basta oh, ang haba.
Lalo naman sa Tagaytay, kakapiraso.
Ang layo pa pala, oh.
Uy, sa Tagaytay, parang tatlong community nga ang nilalagpasan nito
Yay!
Ayun, umiikot pa doon.
eh.
Oo.
Ang ganda ng view.
Let's enjoy the scenery.
Kaya nga, ayoko na mag-picture.
Wow.
Enjoy the beauty.
Wow.
Hindi na tayo ano.
Ang dami nito ah.
Ganda, oh.
So nice.
Ilang kaya yan? Marami, no?
At saka tamo, ang daming halaman.
Ayan, nasa malapit tayo sa clouds na cloudy.
Well-preserved ang kanilang nature.
Ay, gusto ko yun.
Sa Singapore naman, dagat, no? Ang ano, ang cable nila. Will pass through sa dagat.
Parang umaano, no?
It's the longest cable car po in the world.
Ito, the world. Oo nga, sobrang
Saan, saan?
Here.
haba eh.
Ito?
Ito po, it's the longest.
Oo. The longest, oo nga, nabasa.
Totoo. Oy, oh, non-stop pa pala eh.
Grabe, oh.
Wow.
Ma-enjoy mo talaga yung beauty ng nature, no?
Oo.
Buti na lang malamig.
Galing.
Tsaka hindi umuulan.
Oo.
Buti
Ang swerte natin, walang araw.
Salamat sa Diyos.
No?
Tama lang.
Tama lang. Mahal tayo ni Lord.
<laughs>
Sun World siguro ang company. Sun World Bana Hill. Ah. Ito yung kinuha natin, no, kanina.
Hindi man tayo binigyan na ng candy ni ano.
Oo nga. Hindi tayo nabigyan.
May naiwan namin sa bag yung tubig.
Anyways, kakain na tayo.
Pero kanina parang nainis siya.
Ako nga, dinala ko ha.
No? Na-feel ko parang nainis siya.
Hindi kasi syempre, we have to respect rin yun kasi may nagsasalita siya tapos lahat nag-aano.
Maingay.
Mahirap kasi din po talaga na, alam mo yun, you're trying to explain tapos may isa kang kausap tapos hindi yung may iba din na yung no one is listening.
Oo, maanong may sisingit, may agenda. Ay, okay.
Oo.
Parang it's hard talaga po.
Oo.
Walang respect.
Oo.
Dami oh.
Ah.
Saan ko?
Parang si Feli, ano, Abby, hindi niya naintindihan na akala niya may mawawala doon sa listahan, ano.
Wala.
Ano lang, kumbaga may shift, shift, isi-shift lang, depende sa.
Uy, ang dami, oh.
Kaya nga eh.
Yes.
Lalo sa likod, dito, tumingin ka rito.
Thank you.
O, tinan mo dyan.
Ayan, oo.
Parang mga balloons.
Ang haba ng cable
Ayan, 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 oh.
Ma'am, dito ka tumingin.
nila, no?
Ang
Nagdadatingan, oh.
It's beautiful.
ganda, ano?
Oh, ang galing.
Kaya sabi sa'yo eh.
Dito ka tumingin. Ayan.
Buti na lang sumama ka.
Ayan.
Talagang sasama ka.
Oo.
Ayan.
Hindi ko ina-expect na sasama ka.
Sino pa, ma'am? Kayo po. Again.
Okay.
Kayo ng Tita Lori.
Ah, kami.
Ayan. Para meron kayong souvenir ng Tita Lori.
Beautiful.
Smile.
Napakataas na pala natin.
Enjoy the view.
Ganda.
Ayan.
Ayoko na mag-picture.
Ganda ng
Oh,
I like to
view.
ayan, oh.
enjoy the scenery.
Ganda dun, oh, sa baba. Ang ganda. Ang haba ng cable nila. Sa atin ba? May ganito ba kahaba sa atin?
Ang ganda mo, ma'am, kumuha.
Wala yata.
Ah.
Sa Pilipinas, wala ganitong kahabang cable, ano?
Ay, nice.
Oo. Sa Bicol meron din pero maiksi lang yun eh.
Maiksi ito, oh.
Pangit.
Ilang bundok.
Ba't maganda yung sa'yo? Maganda, pangit yung akin.
Eh, ano, basta oh, ang haba.
Lalo naman sa Tagaytay, kakapiraso.
Ang layo pa pala.
Uy, sa Tagaytay, parang tatlong community nga ang nilalagpasan.
Yay!